Kung tunay mong mahal ang isang tao, huwag mong i-tolerate sa mali niyang gawain. Meron tayong sasagutin na katanungan, no? May katanungan ng ating kapatid or ang ating kaibigan. Okay? Nag-message siya, nagtanong about love. Yung tanong niya sa akin is pabisaya. So, babasahin natin ang pabisaya. Okay. Okay, ito yung tanong niya sa akin. For example lang ha, makagusto kag babae nga nanhijabi, tapos kaslon na mo. Unya katong time nga minyo na mo, wala jud siya naghijab. Okay, wala siya na change. Okay? So gipangutana ko niya, tinanong niya ako na, "Are you gonna live here?" So didto ako siyang gitubag. Okay? Ako siyang gitubag. Ang ako ang tubag, of course, yung sagot ko ay hindi base sa aking opinion or hindi base sa aking sarili, kundi base sa kung ano yung pananaw ng Islam, of course. So ayan, medyo na-trigger tayo sa Englishan dito. Napa-English tayo konti. <laughs> So sabi ko sa kanya, ito yung sabi ko. Sabi ko, "Oo. Okay? If I really love her, her past doesn't matter for me. Okay? Because her past not longer my concern and obligation." Yun yung sagot ko sa kanya. Sabi ko, okay, so, but after marriage, okay, this matter for me the most. Because she's my obligation and I am afraid that I will be asked in the hereafter about her. So, syempre, tayo bilang Muslim, maninigurado tayo, of course, no? Kasi ito ay malaking obligasyon sa atin. Okay? Ito ay malaking obligasyon bilang lalaki, bilang asawang lalaki, ganun. Yung past niya, wala tayong pakialam dun. Okay? Nangyari na ang nangyari. Okay? Kung ano man yung past niya, huwag tayong mag-matter dun. Okay? Dito tayo sa kasalukuyan. Kung ano yung arrangement ninyo nung time na nagsama na kayo. Okay. So bago natin pasukin yan, merong pamantayan ng Islam kung paano tayo pumili ng makakasama habang buhay. Okay? Sa mga lalaki, sa amin bilang lalaki, is binigyan kami ng guidelines ng Islam. Kabilang na doon yung sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Tunkahul mar'a li arba'." Okay? Pakasalan ninyo ang babae, maghanap kayo ng babae na nandyan sa kanya ang tinatawag na apat na katangian. Ano yun? Una is yung tinatawag na limaliha, wali hasabiha, wali jamaliha, wali diniha. Okay? Limaliha, nagtataglay siya ng kayamanan. Okay? Meron siyang yaman. Of course. So, meron tayong malawak ang usapin dyan kung ano yung hikmah, kung bakit nasabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yan. Okay? So, i-imagine nyo na lang paano nakatulong ang kayamanan ni Khadija radiyallahu anha sa Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanyang da'wa o pag-intishar ng Islam. Okay? Pangalawa, yung tinatawag na wali hasabiha. Galing siya sa magandang pamilya or family-oriented siya, ganun. Or maganda yung lahi niya, ganun. Parang ganun na punto. Okay? At yung tinatawag na wali jamaliha, nagtataglay siya ng kagandahan. Okay? So tayo bilang lalaki or bilang as human, okay, human being, meron tayong iba't ibang klase ng pag-appreciate ng beauty ng mga creations. Okay? So nasa sayo na yan kung paano mo ma-appreciate ang isang bagay or ang ganda ng isang tao. Pangapat, ito yung pinakamahalaga. Okay? Walidiniha. Okay? Yung babae na nagtataglay ng Islam. Yung babae na pinipilit niyang i-practice yung sarili niya sa pag-apply ng tinatawag na mga batas ng Islam sa kanyang sarili. Okay? Nagtataglay siya ng mabuting pag-uugali. Kasama na dun yung tinatawag na mabuting pag-uugali. Okay? Ngunit kung wala naman ang apat na katangian na yan sa isang babae, okay? Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kasi mahirap yung apat na yan. Okay? Mahirap maghanap ng babae na may ganung katangian. May apat na katangian na ganun. Bonus na lang kung makakakita ka ng ganun. Okay. So sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, okay? Fadfar bidhatad din tarabat yadak. Yung babae na yun ay nagtataglay siya ng magandang katangian bilang Muslima. Okay? Yun yung ikakabuti ng lalaki, no? Kapag tumama tayo bilang lalaki, kapag tumama tayo sa mabuting babae, yun yung magiging producer ng mga magandang umma na may takot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Okay? Balik tayo dun sa tanong. Okay? Of course, kasi ang tinatawag na tabarruj or yung tinatawag na hindi paghihijab or pagpapakita ng ganda ng babae ay isang kabilang sa mabibigat na kasalanan. Okay? Minal kaba'ir dhunub. Dun sa ijab wal qabul, dun magsisimula ang obligasyon ng lalaki sa kanyang asawa. Okay? So, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Okay? Fal imamu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Wal rajulu ra'in an ahlihi, an ahli baitihi. Okay? Wa mas'ulun an ra'iyatihi. Okay? Lahat kayo ay may obligasyon, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kayo ay may obligasyon at lahat ng obligasyon na iyon ay pananagutan ng bawat isa sa atin. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. At ang lalaki naman ay meron siyang obligasyon sa kanyang asawa or sa kanyang pamilya. Malaking obligasyon yun. Okay? Lahat tayo ay may pananagutan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang asawa natin ay magiging pananagutan natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung tanong dun, iiwan mo ba siya? Sabi nung nagtanong sa akin, sabi niya, okay, are you gonna leave here? Iiwan mo siya? Dun ay kabilang yun sa mga rason. Pwedeng isauli, pwede mong italak, pwedeng hiwalayan ang babae sa ganung rason. Kasi yun ay kabilang sa min kaba'iri dhunub, kabilang sa mabibigat na kasalanan. Yun ay malaking obligasyon din sa harap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara.
Okay? O kayong mga naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, okay, iligtas ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong pamilya mula sa naglalagablab na apoy. Subhanallah. Okay? At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, okay, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Sabi niya, at sabihin mo Muhammad sa mga babaeng naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala na kanilang ibaba ang kanilang mga paningin sa mga bawal na bagay at pangalagaan ang kanilang masisilang bahagi ng katawan upang hindi ito makagawa ng kahalayan. Subhanallah. Okay? At huwag nilang ilantad ang kanilang mga palamuti, ang kanilang ganda. Ibig sabihin, ang pagtatakip ng aura ng isang babae ay ito ay utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi utos ng sino man, kundi utos mismo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin ng mga kababaihan. Ito ay magiging mitsa ng tinatawag na fitna. Wala tabarrajna tabarraj al-jahiliyatil ula. Huwag ninyong ilantad ang inyong ganda sa hindi ninyo mahram. Okay, yun ay malaking obligasyon ng asawang lalaki sa kanyang may bahay. Subhanallah. At tatanungin niya siya sa araw ng paghukom kung bakit hindi niya dinisiplina yung kanyang asawa sa bagay na yun. Yung mga kababaihan dati is lumalabas sila ng walang hijab, walang takip yung katawan nila. Okay? Nakikita ng hindi nila mahram yung mga beauty nila. Nagku-cause ng maraming fitna. Ginawa na ng lalaki ang lahat ng paraan upang disiplinahin ang kanyang asawa pagkatapos nilang ikasal. Okay, pagkatapos ng ikasal, okay, turuan siya paano maghijab, turuan kung ano yung mga batas ng paghihijab, turuan siya kung ano yung mga reward, kabutihan ng paghihijab, or ano yung mga ikakasama kapag hindi naghihijab, ano yung mga parusa sa hindi naghihijab. Ganun. At after that, pag hindi pa rin siya naniwala, hindi pa rin siya nakinig, isauli mo siya sa kanyang parents, sabihin mo sa parents niya kung ano yung mga rason. Yun ay valid reason. Ang hindi pagsunod ng asawang babae sa kanyang asawang lalaki, yun ay malaking kasalanan. Subhanallah. Kaya nga sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin," sabi niya, "la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha." Kung pwede lamang magpatirapa ang isang tao sa kapwa niya tao, sa kapwa niya creation, tiyak na uutusan ko ang asawang babae na magpatirapa sa kanyang asawang lalaki. Dalawa yung kaso dito eh. Okay? Ang hindi pagsunod sa batas ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang hindi pagsunod sa asawang lalaki.
Malaking kasalanan yun. Hindi naghihijab, okay? Hindi nakikinig sa kanyang asawa, yun ay valid reason upang italak siya. Okay? Kasi hindi siya nakikinig sa'yo. Hindi siya nakikinig sa batas ng Islam. Anong silbi kung ganun yung pagsasama ninyo? May pahabol pa siyang tanong. Sabi niya, what if in love kay ka? Walang pakinabang ang pagiging in love mo sa isang bagay kung ito naman ay ikapapahamak mo. Bago mo siya mahalin, mahalin mo muna yung relihiyon mo. Mahalin mo yung sarili mo. At mahalin mo siya. Paano yung pamamaraan ng tunay na pagmamahal sa kanya? Okay? Yun nga, i-educate mo siya. I-educate mo siya about hijab, sa mga kabutihan ng hijab, sa mga kasamaan ng hindi paghihijab, okay? Sa mga batas ng paghijab, at ano yung mga parusa. Okay, after that, hindi pa rin nakinig sa'yo. Kung tunay mong mahal ang isang tao, huwag mong i-tolerate sa mali niyang gawain. Okay? Tulungan mo siyang magbago. Tulungan mo siyang makalabas sa minadh-dhulumati ila nur, mula sa kadiliman patungo sa liwanag or patungo sa tamang landas. Okay? Hindi magiging tamang landas kung hahayaan mo siyang hindi maghijab. Kapag ganun, iuwi mo sa kanyang pamilya. Sabihin mo yung tunay na nangyari. Ganun lang, simple lang.